Guys, dito kami ngayon sa Orani HM Beach. Ayan guys. Oh. Ito yung ano. Ayan.
Ang ganda-ganda.
Ito po ang aming.
The vlogger.
Hi! Birthday vlogger!
Ayan.
Ano ba yung remote dito? Remote?
Ang ginawa niyo doon, kinulong niyo si Rael.
Oo. Hindi ba kayo mga swimming mamaya na?
Mamaya na, mainit pa.
Swimming na kami!
Mamaya na, mainit pa.
Ayan po guys, ang ganda rito.
Kahit na. Ay, Matt, halika, eh, sinasabi ko kaya.
Sa pinaka sa taas. Ayan.
Halika, Matt, halika.
Tara na! Swimming na po tayo dito guys. Ayan. Oh.
Ikaw muna sila ng damit doon.
Ayun nga.
Ayan, ganda po dito.
Ay, mamaya.
Ganyan siya.
O, tayo. May Netflix?
Ayan.
Ayan yung password ulit.
Ayan yung entrance. Ayan po. Bago pa lang po itong ano na to, resort.
Matt, alam bababa!
Ayan.
May wifi ba? Meron na yan, no? Ante, Netflix ba?
Ano wifi? Internet wifi.
Mami, horror! Ayun, oh.
Ayan.
Ano yun?
First room.
Di sigawan ng sigaw.
Ayan, may TV pa po guys. Oh.
Ay, paano nga? Yung ano, anak, yung puti.
First room niya, eto. Ayan po yung aking pinakamagandang manugang. Ayan yung first room. Ayan. Tapos ang kanyang CR. Ayan, maganda siya. Ayan guys. Tapos, yan, may pinaka, ano, may pinaka, ganito ulit siya rito sa likod. Ayan. Ayan po. Ayan, so ayan. Pag ganon. Ayun, yung pinaka swimming pool. Ayan po guys. Oh. Ayan. At ito yung palaisdaan nila. Pero sa ngayon wala pa pong isda. Ayan po yung may-ari, nasa baba. Ayun. Yun yung nanay ng may-ari. Ayan. Ayan! Ito. Nakasarado po yung pinto dyan. Dito tayo. Sa second room. Ayan pa rin sila.
Mami, lakasan mo! Nasa ilalim.
Ito yung second room. Ayan. Ayan guys. Oh. May aircon.
Yan guys, ayan. At ito naman ang CR. Ayan. Yan na po CR. Hello! <laughs> Kita ko. Ayan. Ang dami cabinet. May extra ano sila. Mattress. Ayan. Ito yung pinto kanina guys. Oh. Ito yung kaninang sarado. Ayun. Ayan. Tapos, doon tayo sa third room. Tutur ko kayo dito. Baka gusto nyo din
Manonood na lang pala tayo sa bed. Yung ano, yung lakas ba ng...
pumunta dito sa resort. Ito po yung third room.
Maganda yung horror, maganda. Oo.
Ay, nakalock na.
Bawal uminom dito sa taas. Yung ano, sa baba.
Nakalock na pala yung kwarto nyo? Nilock mo na pala?
Tingnan si Papa Jesus.
Nilak mo yung kwarto natin?
Ano yan? Pinapakita ko nga.
Huwag na.
Ayan mo yung vlogger na yun.
Nandasara na yan, ma.
Ayun yun.
Huwag nang dasalan.
Ayun. <laughs> Ay, ito yung third.
Abay, kala siya bumubulong.
Inilock na po nung anak ko. <laughs> Inilock na. Ayan. Ayan, bubuksan na. Ayan, ayan.
Wow! Si Alan ni
Okay, ayan. Pangatlong kwarto.
Ang lamig be.
Ayan guys, so may ano, may sariling CR din.
Ang lamig be. Lamig. Ang lamig.
Pare-parehas lang. Ayan.
Ah, wala lang siyang cabinet.
Oh, malamig na, ne. Tara na, Nay.
Pwede din. Ito, pwede din siya
Ayan.
Wala lang siyang cabinet.
mag-toothbrush.
May ganyan po sila. May paganyan.
Hello, pa!
Eto na, oh, dalawa pa yung ano.
Hello! Hoy! Tara! Tara na, gay! Tara na, mare! Tara!
Ay! Diyos ko, kabulbul niya.
Ay, ano ba naman? Ayan.
Tricycle, dinala. Tingnan mo, laki ng CR. Oh.
Yung pogi ko nga po, si Ka Hotdog. Vlogger din po to.
Nan, hindi na.
Tingnan mo, dito yung kwarto.
Yung tablet mo saan
Yes!
Oh.
nilagay?
Dalawa.
Ito.
Ano na naman yan?
May extra pa, oh. May extra pa pag gusto niyo sa baba lang, oh.
May extra mattress.
Harap na, Nay! Tara na!
Tara! Ay,
Ayan, dadalhin ko sa baba yan. Tapos, lalagyan ko na.
tara. Tara na!
Ayan!
Wow! Naka-aircon na.
Abulokoy ko na, kukunay.
Sino?
Mwah!
Eh, hayaan mo na siya nga dyan mag-isa niya.
Latin.
Napaka-fake.
Latin.
Ayan. Pagkapahinga, pwede nang ano, pwede nang mag-swimming. Pagkapahinga. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Eto, pagpasok mo dito. Ganyan. Ayan, unang kwarto, pangalawang kwarto, pangatlong kwarto. Pag marami kayo dito, guys, oh. Maluwag din dito, pwedeng tulugan. Meron pa silang, anong tawag dyan? Chair massage. Ayan. Meron ka, pwede ka pang manood. Hello! Hello, guys! Ito. Yan, may mga palaruan dun, oh. Ayan. Ayan. Okay, bye-bye na po. Bye-bye na, guys. Bye-bye.